One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty na lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. So, it's a Friday, <laughs> o di ba? Ang saya lang, Friday na. Pero syempre mas masaya ang kaabang-abang natin na gagawin na talagang pagtutok dito sa pageant kasi sa next week na magaganap ang talagang pasabog ng mga kandidata. Ito na nga syempre yung preliminary competition, closed door interview, at saka syempre yung inaabangan nating national costume competition. So yon, kaya talaga naman painit na ng painit ang labanan dito sa Miss Universe ng bonggang-bongga. Papunta na tayo dun sa exciting moment, <laughs> o di ba? And then sa next week na rin syempre, next weekend, di ba? So doon na papasok syempre yung talagang inaabangan natin, ang Miss Universe sa November 18 na. <laughs> Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. Hindi na ako makapaghintay. Gusto ko na malaman kung sino ba talaga papasok ngayong taon na to dito sa semifinals. Oh my God. So, kinakabahan ba ako? Actually, hindi. <laughs> Hindi pa sa ngayon. So, siguro sa next week. Tignan natin. Ngayon kasi parang nandoon ako na mas kampante pa rin ako, na confident ako sa pambato natin at naniniwala ako na kayang-kaya to ni Michelle Dee. Ewan ko, basta good feeling lang. Kaya sana ganun din kayo. Kaya ipagpatuloy lang natin ang suporta na ibinibigay natin dito kay Michelle Dee, lalo na sa botohan. Nako, eto nga, Diyos ko, kahapon, biglang nagbaksak na naman ito si Ukraine, naging 230 kung hindi ako nagkakamali. Basta naunahan niya si Michelle Dee ng konti. So ngayon, kailangan natin uli talaga na tumutok dito sa botohan sa Voice for Change para mapanatili natin si Michelle Dee na mag number 1 dito. So please keep voting, keep voting, keep voting and help Michelle Dee. So maraming maraming salamat po sa mga tumatangkilik at lumalaban ng patas dito sa ating kandidata, di ba? And then of course, wag din natin kalimutan na mag-download <laughs> sa inyong phone ng Miss Universe apps, and then ayun nga po, iboto din po natin si Michelle Dee doon. So ano pang hinihintay natin? Laban Pilipinas, kaya natin to. At ito na nga, syempre marami tayong chika ngayon na magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, hindi ko na patatagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa eksena yesterday ni Miss Puerto Rico dito sa kanilang gala night? Ang masasabi ko, ano to, welcome dinner. Oo, ang masasabi ko, ang ganda na suot niya, in fairness. Ang ganda-ganda niya. So, I love her gown. Yung ayos, gusto ko, bongga, pasabog. Yung parang tipong, hey you! Eto na ako, dumarating na ako, Miss Universe. Sana hindi siya ma-El Tocuyo, no? So, feeling ko naman etong si Puerto Rico, malakas ang laban niya dito sa competition ng Miss Universe. At nakita naman natin yung pa-under niya yesterday. Talaga naman, plakado ang ayos niya, plakado yung lakad, plakado yung galawan. Ang masasabi ko sa kanya, ang galing. Sobrang galing ng kanyang plan dito sa Miss Universe. So, in fairness naman kay Puerto Rico. So, ako kasi parang na-appreciate ko kasi yung galawan niya at mas gusto ko siya. Mas gusto ko siya kesa kay Tonya. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, good luck kay Puerto Rico. Tignan natin kung ano pa yung ipapakita niya sa mga susunod pang laban niya dito sa Miss Universe. So, yon, tahimik lang pero alam mo yung kumakabog. Grabe yung gown, no? Pang Miss Grand. <laughs> Charot! So, yon. So, laban lang. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa eksena ni Miss Dominican Republic yesterday sa kanilang welcome party? Ako, ang masasabi ko, ano, parang nare-remember ko sa kanya yung dating Miss Universe 2016 na si Iris. Ganon yung datingan eh, di ba? So, yung alam mo yon, yung parang may angulo siyang ganon. Actually, maganda si Dominican Republic. I love her styling. Pag yung mga styling ang pag-uusapan, gusto ko yung mga ano niya, eksena niya dito. Minsan straight hair, minsan kulot, minsan tinataas niya. So, panalo para sa akin kung styling ang pag-uusapan ha. Talaga namang masasabi ko, oy, in fairness naman dito kay Dominican Republic ha, kumakabog ng bonggang-bongga. Level up talaga yung beauty ng Dominican Republic na yung taon na to dito sa competition. Pero nakakatakot lang kasi parang 50-50 siya sa competition na to. Hindi ko alam kung papalo ba to hanggang sa semifinals, makakalusot ba to sa semifinals, or maliligwak siya. So medyo natatakot ako doon talaga sa totoo lang. Parang ang feeling ko kasi itong si Dominican Republic ay anytime pwede ma-El Tocuyo sa competition dahil may mga nakikita tayong galawan niya na parang minsan ay hindi ugma doon sa kinikilos niya na dapat na bilang isang kandidata ng Miss Universe. Pero sa kabilang banda, kung pag-uusapan natin yung ganda, yung pasabog, styling, eh talaga namang sabi ko, winner naman. But yesterday, parang napuna ako sa kanya, medyo Ano siya, nag-slow down yung kanyang ano, kasi hyper siya eh, yung parang ang lakas-lakas niyang maka-eksena. Pero yesterday, mula doon yung gala dinner nila, parang nag-ano siya, yung parang nag-ano lang siya, nag-calm down, <laughs> ganon. So, napansin ko na medyo siniseryoso niya na, hindi na siya masyado yung parang eksena, saka hindi na siya nagbababad doon sa mga kumukuha sa kanya ng photo. So, keep going, Dominican Republic, kayang-kaya mo yan. Charot! Anyway, so para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa outfitan, syempre, ng pambato natin na si Michelle Dee, na talaga namang umeksena yesterday ng bonggang-bongga? I love her. So, wala naman tayong question pagdating sa mga styling ni Miss Philippines. And then, nakikita naman natin na talaga namang umaariba siya sa bawat eksena. Kumbaga, level up ang nakikita natin dito kay Michelle Dee. She know how to do. Ando doon siya sa momento na laban lang, laban lang, keep going, keep fighting, di ba? So, ginagawa niya yung best niya sa abot ng kanyang makakaya. Ayun yung masasabi ko. At nakita naman natin yung mga pasabog niya, yung mga paandar niya, yung sa mall niya, di ba? Yung pupunta sila sa mall, nakita niyo naman yung beauty ni Michelle Dee. Talaga naman sabi ko, oh my God, pak na pak. Winner. Plus yung gabi na, yung sa dinner nga, sa welcome dinner nila, talagang masasabi ko, Michelle Dee, ikaw na. Charot! So, yun. Hindi ko naman masasabi na siya talaga yung masasabi natin na pinakamaganda sa lahat. Pero nandoon na yung galawan talaga, plakado. Wala kang makukuhang butas. Kumbaga parang ginagawa niya lang yung dapat niyang gawin. And nagpapakatotoo, ayun ang maganda kay Michelle Dee. Nakikita mo na very real talaga yung pinapakita niya. Walang halong kaplastikan, walang halong drama, walang mas eksena, at hindi nagpipretend. Yun talaga. So lahat na. Sa madaling salita, hindi siya pretending, di ba? So nandoon siya sa laban niya na kalmado, kalkulado, at plakado. O, di ba? So, yun. So, ang galing ko doon, naisip ko yun. Charot! Anyway, good luck sa ating pambato. At tulad nga ng sinabi ko, nasa likod mo ang iyong kababayan. At huwag kang mag-alala, Michelle Dee. Laban lang no matter what happened. And then, of course, keep voting naman tayo. Gumalaw-galaw tayo para kay Michelle Dee. Kasi si Michelle Dee, tinatry niya yung best niya. So, basta good health lang lagi para kay Michelle Dee, no? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa photos na magkasama si Miss France at saka si Miss Philippines doon sa ano daw sa tawag dito, yung umattend sila doon sa mall? Ang masasabi ko, parehas silang maganda, parehas silang diyosa. Ito kasi walang ano to eh, lighting, kumbaga parang yung ilaw talaga doon sa mall yung makikita mo. And then masasabi ko, ang ganda-ganda nilang dalawa.
Pang Miss Universe. Parang si Michelle Dee ang winner, first runner-up si Miss France. <laughs> Charot! So, yon. Anyway, so I love Miss France. Gusto ko yung pagiging elegante niya and then tumabi siya sa kapwa niyang elegante. So, talagang masasabi ko, ang high class ng dating nilang dalawa. Yung alam mo yon, yung parang to the highest level yung beauty na meron sila. Kaya I love Miss France, I love Miss Philippines. Kasi yung galawan nila, yung tamang timpla lang talaga. Yung hindi mo masasabing kabugera pero nandoon na mapapansin mo kasi sa pagiging elegante nila. Do you agree, guys? Di ba? So, yan. I love them. And then, Mama Sam, ito, ano naman masasabi mo? Finally, nagkaroon na ng photos itong si Nicaragua at saka si Miss Philippines na parehas silang pinagkukumpara, di ba? So, ako para sa akin, it's a good sign na they are a really queen. Oo. Yung alam mo yun, yung nag-effort si Nicaragua, lapitan si Miss Philippines. And then si Miss Philippines naman, she welcoming Miss Nicaragua. So, maganda tong sign. So, di ba natahimik tayo na parang, ay nako, mas maganda si ganito, mas maganda si ganyan. But finally, nagkasama silang dalawa. And then, ang masasabi ko dito, they are both really beauty queen, di ba? Parehas silang maganda, parehas naman sila na may iba-ibang katangian na ino-offer dito sa Miss Universe. But just be happy for them. And then, parehas silang malakas sa botohan. Parehas sila na, alam mo yon, yung masasabi mo may ibubuga sa competition. Kaya parang nakikita ko silang dalawa ay makakarating sa dulo ng laban. I hope, di ba? So, yon. So, happy, happy for Nicaragua. I love Nicaragua. She's beautiful. She's gorgeous. Charot. <laughs> So, yun. Alam mo yun, yung pagdating sa pasarela talaga naman, oh my God, kumakabog talaga yung beauty nito ni Miss Nicaragua. And then, I hope, sana sumali din siya sa Miss Grand. <laughs> Charot! So, yun. E, paano naman kasi, talaga naman, ay nako, winner to pag dinala mo to sa Miss Grand. Promise, hindi ka mahihirapan doon ni Miss Nicaragua. But for now, focus to your goal to become a next Miss Universe and then keep going, keep fighting, Nicaragua. And I believe you can do it. Kung hindi man runners up o top 5 or top 10, keep fighting, Nicaragua. Kaya mo yan. And then, of course, our own beautiful Miss Philippines. Sabi ko nga dito, ang ganda-ganda ni Michelle Dee nung dumikit si Nicaragua sa kanya. Yung, alam mo yun, yung lumutang talaga yung beauty niya. And then, I saw her sa picture na to, Maxine Medina. O, oh, di ba? So, yan, ang lakas maka Maxine Medina dito ni Michelle Dee. Paano naman kasi si Michelle Dee? Bakit ba maraming peg ang nakikita natin kay Michelle Dee? Sometime Maxine Medina, sometime Janine Tugonon, sometime parang Nina Ricci Alagao, yung mga ganon. Because Oriental Beauty. And then, being Oriental Beauty, kapag dinikit mo to sa mga mistisa, lulutang talaga yung beauty nila. Magiging iba talaga yung aura nila. So, yon. Kaya nga ako, di ba? Buti nga ako, Oriental Beauty ako. Kaya pag dinidikit ako doon sa mga mistisa, oh, winner ang lola mo. Charot! So, yon. Anyway, good luck kay Miss Nicaragua at syempre kay Miss Philippines. And then, punta na tayo dito sa susunod natin, chika. Miss Thailand 2015 top 10, 2016 top 6, 2017 top 5, 2018 top 10, 2019 top 5, 2020 top 10, 2021 unplaced, 2022 unplaced, 2023, ano kaya ang mararating ni Anntonia dito sa competition? Unplaced din. <laughs> Charot! So, yun. Anyway, hindi. Ako naniniwala kasi ako si Anntonia, she's a one of the top contender talaga dito sa competition ng Miss Universe. At kahit i-deny natin na nako, mukhang hindi naman maganda yung paandar niya. But she is. She is. Ang nakikita ko sa kanya, pwedeng manalo, pwedeng hindi. So, 50-50 ako para kay Anntonia to get the crown na, para sa makuha niya yung corona ng Miss Universe. Ayon, nakikita ko na si Anntonia ay isa sa mga matinik na kalaban dito sa competition. And then, ang ayoko lang, yung hindi pa siya nagpapapicture kay Miss Philippines. Kasi di ba bilang queen, dapat, alam mo yun, yung wala kang pinipili. Kung talagang alam mo ikaw yung pang Miss Universe materials, di ba? So, dapat lahat yan. Wala kang pinipili. Imaginein mo, nandoon na kayo sa iisang area. Dalawang beses, tatlong beses na nangyayari. Pero, umiiwas ka kay Miss Philippines na hindi ko alam kung umiiwas ka ba o hindi lang talaga kayo nabibigyan ng chance. Kasi kung sasabihin naman natin na ano ka ba, iwas na iwas ka kay Miss Philippines, eh, wala naman tayong confirmation na ganun talaga yung ginagawa niya. Pero kasi may mga nakikita tayong insidente na halos nandun na eh. Ano ba naman yung parang mag-hi and hello and then take a picture? Kasi syempre, para sa mga tagahanga. Kasi syempre, yung mga tagahanga, hindi mo maiiwasan mag-isip sa kanila ng kung ano-ano. Kasi hindi sila nakikitang magkasama. Eh, silang dalawa is talagang top contender dito sa Miss Universe. So, hindi mo rin mabiblame eh, yung mga naglalabasang ano eh. Pero guys, careful kayo ha. Kasi syempre, pwedeng gamitin to yung ng Thailand na against to Philippines. Kaya, dead man na lang. So, ako ang masasabi ko lang talaga, ang isang queen, kahit anong mangyari, ano yan eh, parang mabibigyan yan ng attention sa lahat. Wala kang pinipili at wala kang kinikilingan. Hindi dapat yung, ay, eto ayoko kay ganito, ay, eto gusto ko dito. So, dapat walang ganon. Kahit nasa strategy game ka, kung real ka talaga, sa nagpapakatotoo ka sa galawan mo ha. Pero, kung ang dating mo ay parang bitchy-bitchy at meron kang kinikilingan, eh wala na akong magagawa doon. Good luck sa iyong competition. So, si Anntonia Porsild, tulad nga na sinabi ko, malaki yung chance na maka-place dito sa Miss Universe. Malaki yung chance niya na marating ang top 5, makuha ang corona.
Nothing impossible, but nandoon ako na gusto ko malaman kung ano yung magiging resulta ng Miss Universe, kung ito nga ba si Anntonia Porsild ay makakarating talaga sa dulo ng competition. But for now, wish all the best for Anntonia and good luck sa kanya sa competition dito sa Miss Universe. Diba? So, yon. So, ako naman kasi para syempre, ando doon tayo na waiting. Tingnan mo nga si Nicaragua nga nagkaroon sila ng moment, o, diba? So, ako talaga si Anntonia, malakas to na kalaban dito sa Miss Universe ng mga kandidata. Kasi bukod doon sa profile niya na she's Miss Supranational, pero kasi di ba kung reyna ka, dapat you have to be humble to everybody. And then you have to be nice sa lahat. Yung wala kang dapat na pinipili talaga. So yun lang. Kasi kahapon talaga is almost there. Magkatapat na lang sila eh. Pero hindi sila nag-ano picture. Kaya nakakalungkot. But sabi ko nga baka pagising natin bukas ng umaga meron na. But still hoping kasi matagal pa naman yung competition. Eh malay mo one of this day, di ba, magkasalubong na talaga sila na hindi na mabibigyan ng chance na magkaiwasan. So mag-take a picture na sila. So ayun, si Miss Thailand nakikita ko na siguro hindi naman siya may El Tocuyo this year. At parang feeling ko naman mararating niya talaga yung kung ano yung dapat niyang marating dito sa competition na to. Kasi alam nyo guys, sa totoo lang, dapat sila na talaga yung manalo this year. Kasi kung hindi pa sila mananalo, Diyos ko, sino pa ilalaban nila sa mga susunod na taon? Eh, ito na yata yung pinakamalakas nilang baraha dito sa Miss Universe na para masungkit nila yung corona. Kaya i-wish natin ng the best para sa Thailand, guys. So, yan! And then, of course, sa ating Miss Philippines, of course, hindi tayo titigil sa laban na to. Ganun din, katulad din ni Anntonia, ini-wish din natin yung best para kay Michelle Dee. Ako, para sa akin ha, to be honest ha, sa laban ni Michelle Dee na ipinapakita dito, winner na siya para sa akin. Kasi talagang nakita mo naman na plakado yung lahat. She doing well, she did best. Pero kasi syempre, nandoon si Michelle Dee na ang target niya is to get the crown talaga. And then, tignan natin kung ano ang mangyayari. Kasi ako para sa akin, pumasok tayo sa semifinals ngayon taon na to is a big achievement na para sa Pilipinas to. And good job dito si Michelle Dee. And then, plus, kung madadagdagan pa to ng eksena na talagang alam mo yon, yung makakarating tayo sa dulo ng competition, is my God, talagang big excitement to para sa Filipino people. And then, kung talagang masusungkit natin ang ikalimang corona, alam nyo guys, ang lakas ng radar ko din dito kay Michelle Dee na talagang mukhang siya, mukhang siya. At kung masusungkit natin yon, ay nako guys, thanks God. It's a bonus na eh, di ba? Para sa lahat ng ipinakita ng sambayanang Pilipino na Tulong-tulong tayo pagkatapos ano, so magbe-payback yan sa atin in the future. So just keep going and be nice na lang siguro sa iba. Charot! And then yon, wag tayo mag-focus sa kanila, mag-focus tayo dito sa laban ni Michelle Dee at saka sa ibang kandidata na nakikita natin na nagpapa-under ng bonggang-bongga dito sa competition na Miss Universe. Di ba guys? So kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below. At saka guys, huwag nyo naman kalimutan na i-like na rin ang video natin para naman syempre bumongga tayo ng todo-todo. So yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo sa Mama Sam Vlog ko, sa lahat, sa araw-araw na talaga nakatutok dito lagi-lagi guys, natutuwa ako kasi lalo ako nagiging masipag sa mga ibinabalik ninyo sa akin na suporta. So maraming salamat guys. Diyan, ano talaga, God bless to us. So, ganon. So, syempre, shout out sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng mga tumututok dito. Hindi ko naiisa-isa yun. Ang dami ninyo eh. Pero syempre, gusto ko rin batiin ang aking best friend na si Rona LB, si Christine Ann Perez na lagi din nandirito. At saka guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang guys. Syempre, marami pa tayong chika. Kaya guys, abangan ninyo ang mga susunod pa natin mga pasabog na chika. So, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.